So, ayun guys, good morning, good morning na. Ito tayo sa mga hedgehogs natin. So, ito yung isa sa mga male hedgehog natin na ano na dito. Dami, hindi siya masyadong kumakain ng dog food. Eh, pero ano naman yan eh. Medyo magpakain natin sa mga daga to. Para may kainin yung daga dito yung daga. Oh. Sama-sama yan. So, ayan. Ngayon kasi ano, gawin natin bago tayo mag-out, papuntang school, work. Kasi mag-work na tayo. Check natin yung mga hedgehogs natin. Yung isa. Mga hedgehogs natin. Bibigyan natin sila ng ano, ng kanilang paboritong pagkain. Yung kanilang super worms. No? So, yun yung mga hedgehog natin dito yung sila. Yung mga hedgehogs. So, dyan sa baba hanggang sa baba, may hedgehogs po yan dito. Mga palapag. Bigyan natin ng super worms, guys. Ito mga hedgehogs natin yun dyan. Ayun, ah. Bigyan natin ng super worms yung mga hedgehogs natin. So, kung natin bigyan, buksan natin yung kanilang mga enclosure para mas madali mapakain ito dito, ito dito. Ayan, female to eh. Medyo malaki na siya. Ano siya, galit. Ayan, magpahawak. Magpahawak. So, yan. Yan lang natin. Warning daw kasi ito naman yung dalawa. Female pa. Malapit na natin ipaghiwalay yan. So, ngayon, kukuha tayo ng super worms. So, ngayon, dito yung super worms natin. Ito ba yun? Ito sa baba. Yan, sa baba. Ayan yung super worms natin. Kukuha tayo dyan ng ipapakain natin sa kanila. So, ito yung pinakaborito nilang breakfast. Ang dami ng super worms, no? Grabe kadami. So, yan yung pinakaborito nilang pagkain. So, papakain natin yan. Kukuha tayo. So, unahin natin dito. So, kuha tayo ng ilang piraso. Yan, ganyan. Gawin natin. So, ayan guys. Oh, kain-kain niya sila guys. Paborito kasi nila yung super worms. So, kami ginagawa namin pag morning, pinapakain natin. Kunti-kunti lang, saktong may makain lang sila. So, ayan, bigyan natin dyan. Stress pa, ayaw pa kumain yan. Kakain na rin yan. So, ayan o. Lipat natin muna itong lalagyan dito sa kabila. Ayan, yan. Makapakain. Nag-ano to siya, nagmamoist. So, ibig sabihin, kailangan natin linisan yan. Patay na konti. Ano, pakain natin. Yan, paborito na ng pagkain yan. Yan, oh. Enjoy sila sa ganyan. So, may makain sila before, ano. Lagyan natin dito. Laglag pa. Yan, kalapitan nila kagad yan.
Yan guys. Sa kabila, yan. Bigyan natin. Oh, diba? Kain-kain siya. Ito next na enclosure, lagyan din natin. Ayan. Alam na nila yan. Lalapit na kagad yan pag narinig nilang ano. Ayan. Yung pinakauli. Ayan. Ayan, lagyan natin dyan. Kainin lang nila. Hindi naman makatakas yan dyan. So, kakainin nila yan. Tapos dito sa guys, sa kabila. Bigyan din natin yung kabila guys. Dito. Ayan. Bigyan din natin yan. So, ito dito. Ayan. Yan yung mga ano natin. Napakain na rin natin yung ibang mga manok natin guys. Ayan. Napakain na rin natin yung ibang ano. Yung mga daga natin nandiyan sa loob. Mga manok. Kumakain na rin yung mga rabbits. Kalat yung feeds guys. Tinapon ng pusa. So yun lang, ito yung mga super worms natin. Ipakain natin saging lang yan. Talo-talo sa saging. Tapos kaya natin bigyan natin. Ayan. So ito dito dadaga natin kasi dalawa sila. Ayan. So yun guys, ito lang yung pinakapaborito ang simple treat na binibigyan namin sa mga super worms. Ang sa amin kasi pinaka live foods lang talaga ng mga super worms namin is yung ay ng mga hedgehog namin is yung super worms. So ayun guys, maraming salamat. Work na tayo. Bye bye!